Si Janelo Limbing, isang thirty-one years old na taga Cabuyao, Laguna na kung saan namatay dahil sa rabies. Nakagat siya ng aso sa bahay ng kapatid niya at isang beses lang daw umano nagpabaksin si Janelo. So August twenty twenty-four siya nung nakagat ng aso, uh, nagresulta yung rabies is May fifteen, twenty twenty-five. At May eighteen naman siya nung namatay. Napakasakit sa part ng asawa niya guys kasi nga nagpaalam pa umano si Janelo sa kanyang misis. Sabi pa niya is I love you daw. So napakasakit talaga is maririnig mo talaga yung boses ng misis niya guys na hindi pa ready sa pagkawala ng kanyang asawa.
Tama na kay sakit na kaayo kong dughan nakita kay inana. Ah, pa- pahuway na. Bantay mi pirmi ha. Dong.
Tao dyan na nakagat ng mga aso, wag po natin isa walang bahala guys na hindi tayo magpabakuna kung nakagat tayo ng aso kasi hindi natin alam yung rabies, yung ano resulta or ano ba talaga katindi yung rabies na ng aso. So, at saka sa mga animal lover dyan na sana maging responsable din tayo sa ating mga alaga. Hindi naman natin uh, dapat na ano lang basta-basta mag-alaga tayo ng hayop. Dapat marunong din tayong mag-ano talaga sa kanila na na-injectan ba ninyo yung aso ninyo para sigurado talaga na kapag may makagat is wala talagang ano doon, 'di ba? So napasa, napakasakit lang kasi naawa talaga ako guys, lalong-lalo na sa asawa niya at saka sa pamilya na naiwan. Kasi parang bata pa ito si Janelo, thirty-one years old. So, God bless sa asawa, sa pamilya, at condolence po ulit. Matagal na itong video na to, May eighteen, twenty twenty-five siya namatay. So, condolence po sa pamilya.